Malakas sila kumain, masisigla, bumibilis lumaki at tumataas ang egg production ng mga manok kong alaga. Ang vitamins nga pala na gamit ko ay ang isang practice na natutunan ko before na binabago ko na ngayon ay ang pagbibigay ng antibiotics sa mga alaga kong manok, lalo na sa sisiw kung wala naman silang sakit. Kadalasan kasi sa nakikita ko, no, nagbibigay sila ng antibiotics sa kanilang sisiw for prevention kahit wala naman itong sakit. Alam nyo ba na ang antibiotic ay pumapatay po ng good bacteria, gut bacteria, and even probiotics na kailangan ng mga sisiw sa pagpapalakas ng immune system nila? Kaya madalas marami nagtatanong sa akin bakit daw yung 2 weeks ko mukha ng 3 weeks old, no? Sekreto po dyan, no, tamang pagkain at tamang bitamina. Ako po ang ginagamit kong vitamins, yung vitamins na merong probiotics at prebiotic. Hindi lang yan, no, ito din gamit kong vitamins na ito ay hindi na pinapapanis, kaya kahit mababad ito ng matagal, hindi nakakasama sa ating alaga. So kailan ba dapat gumamit ng antibiotic? Kapag merong early signs ng bacterial infections? Doon lang ako magbibigay ng antibiotic, no, pero sinisigurado ko na pagkatapos nito ay magbibigay ako ng probiotics, no. Ang vitamins nga pala na gamit ko ay ang Progastro Plus ng Paborito, no. Marami na ako na try na vitamins, no, pero ito kasi yung hiyang sa akin. Mas bumaba ang mortality rate, malakas sila kumain, masisigla, bumibilis lumaki at tumataas ang egg production ng mga manok kong alaga. Kitang-kita nyo naman yan. Ito pong mga sinasabi ko dito ay galing lamang sa sarili kong pananaliksik at karanasan. Nasa sa inyo kung pakikinggan nyo at susundin nyo ang sinasabi ko. Yun lang, bye-bye mga kasangga.